Good day everyone! Welcome sa ating YouTube channel, JeCanVLOGS. For today's video, mag-unboxing po tayo ng isang parcel na galing sa ating trusted courier. Umorder po kasi ako ng bicycle rear bag para hindi na po ako magdala-dala ng bag na lalagay ko sa balikat ko. So, ito na po siya guys. Unboxing natin. To all my subscribers, maraming salamat po. Sana hindi kayo mag, uh, magsawang sumuporta sa ating YouTube channel. <clears throat> Nakabalot siya ng plastic. <clears throat> Tapos ito. Yung brand niya is bsoul, color gray. Okay. Naka-ziplock siya guys. Tapos ito. Okay naman yung quality ng ano, foam niya. Ayan. Isolated siya. <clears throat> Meron na din siyang sling para pwede mo siyang ikabit sa likod sa ng bike nyo pag may rear kayo. At the same time, pwede na rin siyang gawing sling bag. So, <clears throat> tapos may nilagay ng tubig. Tapos reflectorized guys. Pati ito sa gilid. So safe na safe kayo pag nagbabiyahe at nagbabike. Ayan. Meron siyang ganito. Dito. Satisfied ako guys sa in-order. So nabili ko nga pala ito sa halagang four hundred nine pesos. So that's all for today's video guys. Uh, thank you for watching. God bless. Uh, please uh, like, share, and subscribe to my YouTube channel. Kung sa tingin nyo nakaisip sa, nakatulong sa inyo ang YouTube channel na ito. God bless. Bye-bye. Peace out.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next.